Magandang araw po sa ating lahat, mga kapintura, mga idol. Yan guys, yan, dito muna tayo sa aking munting taniman ngayon dito sa aming likod ng bahay. Ayan, kung nakikita niyo yung mga tanim kong pechay na yan, ayan oh. Mga sili, may kalabasa tayo. Ayan, may medyo malapit na siyang umakyat sa taas. Tapos meron tayong malunggay na imported na malunggay. Yung bunga niya ay 1 meter. Makadalawang pitas ka lang, tatlo, meron ka ng ulam. Tapos ito, nakapagpatubo tayo ng sigarilyas. Ayan, ah. Malapit na rin, ha. Maakyat na rin sa taas. Tapos ito nga ampalaya naman <laughs> natin, kahit ganito lang, hindi ko siya binubunot o pinapatay dahil ay nagbubunga rin siya. Oh. Meron din pa siyang bunga. Tapos pag hindi nila nakukuha, nagiging matanda, nahihinog, nahuhulog na lang, ayan oh, sa ibaba. Ayan, tumubo uli. May kapalit. Ayan. Tapos ito, meron tayong sili na tinatawag na tari. Ayan oh, kaya tari, ayan oh, ganyan ang style ng bunga ng isang siling. Sili na to, yung patulis. Kaya tinawag na tari. Ayan o. Ang mahal pa naman ng sili ngayon, guys. 300, 800 yata isang sako na kulay red. Tapos itong aking kalamansi, ayan o. Tumigil nang magbunga. Wala pa siyang bunga. Kasi napalayo ang aking trabaho ay nasa Pampanga trabaho, kaya hindi ko naasikaso yung mga tanim ko. Dati daming bunga niyan. Ayan, dito na rin sumiksik yung puno ng ating kalabasa. Ayan, nakasiksik na siya, kaya siguro ganito. Ayan. Lapit ng ano. Kasi ginawa ko sila ng balag yan, yung alambre na yan. Diyan sila tutulay. Oh, ito naman si aking whitey. Ayan, ang mga bantay ko sa ano namin. Ayan, si Brownie. Si Brownie yan. Tsaka si Whitey. Whitey! Say hello. Hello. Bilis. Oh, ayaw niya. Oo, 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 yun, oo, oo. Oo, nahihiya pa eh. Oh. Sandali mo na.
Ito to, kung nakikita nyo to mga idol, ito yung elephant ear na sinasabi na nag-trending nung lockdown. Ayan o, nakapagpatubo tayo lumaki ng ganyan. Parang gabi, kapamilya ng gabi. Pero hindi ko alam kung kinakain ba yan o hindi. Ayan, ito yung ating mga tinanim na sili. Yung panigang naman ito, yung siling haba na kulay green. Tapos ito yung mga sinasabi kong inilipat natin, inilipat natin yung ating mga pechay, mustasa. Kasi napabayaan yan, hindi ka agad na nalipat, na iripat. Kaya ito lang pag-uwi ko, itong magpapasko. Yan, nakauwi na tayo dito sa lugar namin, kaya naasikaso ko. Yan, meron din tayong bago. Tapos dito, ayan, may panibagong bili ko na sili rin dito. Mga sili. Ito. Pasensya na po, sumisipon na yun. Ayan, ito. Hindi ko alam kung anong klaseng sili naman ito ngayon. Baka panigang o yung siling tari. So, yan ang ginagawa natin pagka nandito lang tayo sa bahay. Pinagkakabalahan. Ito, nadatnan ko lang din to, itong ampalaya na to. Ayan, pa, ano na siya, paakyat. Kaya nilagyan ko siya ng ganyan para meron siyang paggapangan. Ayan, ito naman yung ating nakahang na pechay. Ito, pechay ito. Saka mga mustasa. Laki ng pinagbago. Alam niyo kung anong ginagawa ko dito. Pinaghiwa-hiwalay ko dahil nga nauwi ako eh. Halos ano na, namamatay na, hindi na nadidiligan. So, ang ginawa ko, pag uwi natin, ayan, ikinalat natin. Ayan. Mabilis silang lumaki. Halos ilang araw pa lang na ganito. Ayan o. Malaki na. Ang sikreto ko lang dyan mga idol. Guys, ayan o. Etong mga ano na to. Itong mga dahon ng kung ano-ano ng gulay, kamote, malunggay. Ayan, ginupit-gupit natin yan. Tapos nakababad sa isang timbang tubig na ganito. Hayaan lang siyang mabulok in 3 days. Ayan. Yan ang ididilig mo sa mga halaman. Makikita mo talaga ang magiging epekto. Kaya subukan nyo. Wala namang masama. Ayan, mga dahon-dahon lang ito.
Kaya naging epekto sa kanila, gumanda, gumanda kaagad aking mga tanim. Yan, dito kasi sa amin merong nabibiling mga punla na mga talong, kamatis, ayan, kamatis. Ayan, nakabili tayo ng apat na puno. 3 piso isa. O, ito mga sili pa rin ito. Ayan, may lemongrass tayo. Ito. Ito naman, pagka ano, may yung mga matatanda, ginugupit ko at nilalagay ko rin doon sa pinakita kong nakababad. Kaya malaki talaga ang tulong ng mga ganyan, yung organic na pangdilig. Ayan. Walang nasasayang na mga ano, kahit ito eh, ano na naman itong ginawa kong ito, yung kawayan ba, gagawin natin siya ng ano, bonsai. Bobonsai natin yan. Kaya yan, nakikita nyo, nakapulupot yung kanyang mga sanga. So, ayan, nagsusulputan na yan. Pagka nagsulputan na itong mga ganito niya, ganitong sanga niya maliliit, hayaan lang na gano'n, ha, huwag mong pahabaan, i-trim, ititrim natin para hanggang sa mabalutan nito. Parang ganito na siya pagka lumaki. Ganito. Yan, mga ilang halaman natin. So, ito, sinasabi nila, money tree. Ito daw ang swerteng halaman ngayong 2025. You know? So, ayan lang guys, yung aking masishare. Maraming maraming salamat po sa mga nagsusupport, mga palaging nanonood ng aking mga video. Ayan. Thank you very much and Happy New Year po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Araw po ng Martes ngayon, New Year's Eve. So, maya-maya lang po niyan, medyo abala na po yung mga tao pagluluto ng kanilang maihahanda ngayong Happy New Year. Ngayong New Year pala. So, yan guys. Happy New Year na lang po sa ating lahat. And God bless us all po. Good morning.